So, good morning guys! So, meron tayong binili ano, dumbbell. So, worth of one thousand. So, i-unbox natin. Kung wala kang time na, no? Kung walang time na pumunta ng gym, so ito lang, ito lang yung pang bahay-bahay lang mga idol. I-open natin. I-open natin. Ang bigat na ito. I-open natin mga idol. Hmm. So, box natin. Hmm. So, legit siya mga idol dahil napakabait nung selller. Ay, good. So, ito. Ganda. No? Wow! <laughs> Ayun, no? So, yun. Ito yung mga plate mga idol. So, napakabait nung seller. So, nabili na bili ko to online. Doon sa may marketplace. Mamaya, i... So, ito yung ano, ito yung kanyang pangalan. No, ayan sa link, ay, makita sa screen. Yung kanyang pangalan, si ANNE Enso. No? Worth of one thousand ng mga idol. So, tayo nag-pick up dahil para at least makita natin kung talagang maganda. So, ito nga, maganda na nga. <laughs> Ayan. Pili natin. So, ayan. Wow. Saka sa puro bakal. Rubber yung ano. Rubber yung labas. So, kaya yung tiles, no, hindi siya makabasag. So, ang ganda. Ayan, o. Ulit. Okay. So, ito yung handle. Ito natin, ito yung trim. Ito. Muna. <laughs> Ayan. Sample natin. Yun. So, ito yung ano niya, thread. Okay. <laughs> Tapos, hanapin natin yung maliit na idol. Yun. Salpak mo siya rito. Dalawa. No? Ano? <laughs> Yun. So, meron tayong dumbbell. Ah. Tapos thread. Ayun, oh. Diba? Tsaka thread. So, ayan, no. So, ayan, mga idol. Sakto. No? No. Ouch. Ayos. No? Tapos, pwede mo siyang i-connect sa long bar dahil meron siyang extra na long bar, mga idol. So, meron pa siyang extra. Ayan. Ito yung pinakano niya. So, pwede mo siyang so, meron siyang extra. So, pwede mo siyang gawing long bar, mga idol. Oh. Maganda siya dahil may rubber siya. Hindi siya masakit sa hindi siya masakit sa kamay. Hmm. Pwede mo siyang i-connect. Yun, oh. <laughs> Tapos ito. Yun, thread na rin to. Teka, baliktad. <laughs> Yun. Sakto mga bahay-bahay lang ito, mga idol. Mahirap tayong time. Pumunta ng gym, kaya bumili tayo ito. Yun, oh. Pwede mo siyang salpakan, oh. Pwede mo siyang salpakan. Okay. O, di ba? <laughs> Mm.
Right, ganda oh. Sulit, maganda oh. Di ano maganda yung ano items. Oh. Saka hindi siya mano sa tiles dahil rubber siya, di siya, di siya, di siya bakal yung loob. Labas niya kasi rubber. Ayan. Kaya hindi nakakatakot ibagsak sa tiles. Baka tayo, baka tayo pagalitan natin asawa pag nabasag. No, di ba? Sulit. So ito yung ano niya, ito yung kanyang uh, ano sa online, si ANNE ENSO. No, dito dyan lang sa may ano yan, sa may Caloocan, sa may Fifth Avenue. So pinunta natin mismo tayo para at least makita natin actual yung bibili nating items. So ito nga, yun. So sulit siya. Try natin. So ito yung convert natin sa malaki. So meron na tayo yun, oh. Wow. So two point five kilograms. <laughs> Hindi siya umigi. Tapos siya, ilak natin. So legit. No? two point five. Ito, two point five. two point five. Yun. Ayos. You know? <laughs> So, di ba? Stig, stig. So, ito yung mga page, yung mga page niya. So, meron na tayo sa bahay na gagamitin. Oh, para maging healthy tayo. Yan, oh. Diba? Panis. <laughs> Sulit mga tropa. Ganda. Para iwas siya ano, mga idol. Oh. So, check nyo lang yung ano, check nyo lang yung Kanyang Facebook, ayan, online. So mamaya, i-share ko mamaya, no, yung kanyang pangalan. So legit, maganda. Sulit-sulit yung nibabayad nyo sa kanya. No? So mas maganda kayo na mismo yung kuha para at least makita nyo yung items kung good sa inyo, hindi. Pero sa akin, good siya dahil rubber, pero yung loob niya is bakal. No? So ayan. Ito yung mga plates. Nagkakalak. Saka, pwede mo siyang gawin dumbbell. So, ayan. So, hit mga tops. One. So, mamaya pa natin mamaya. So, mamaya pa natin mamaya mga idol. No, kuha tayo ng upuang mahaba. No, temporary. Na habang hindi pa tayo nakakabili nung mismo gagamitin natin. Unti-unti lang muna mga idol. No? Para lang may magamit tayo dito sa bahay. No? Dahil wala naman tayong time pumunta ng gym. No? Kaya dito lang muna tayo sa bahay. At least hindi hassle sa oras natin pag tayo pumasok ng trabaho. Ha? So, ito yung gagamitin natin mamaya. Okay. So, two point five. Isang one point five ito. one point five. one point five. one point five. Apat. Isip natin para yun. Ayos. Sulit mga idol, ha?
<laughs> So, yun na, no? So, sulit, sulit. Ganda. Ganda nung nakuha natin, no? Ayan. Alright. Meron na akong dumbbell dito sa bahay, pag tayong ginagawa. No? So, tapos na yung kalat. <laughs> Alright. Basta, so, sulit, sulit. Ayun, ganda ng plates.